Yun na nga. Ito na naman ang mainit na chismis at kumakalat sa social media, no? Itong bitter na nag-post sa social media na kesyo mahal daw yung talent fee ni Ian Veneracion at porke hindi niya ma-afford, eh, pinost niya at siniraan niya tong sikat na artista. So ngayon, ano ba yung problema dito, no? So, syempre, ang TF, kahit saan naman tayo siguro makapunta, kahit anong larangan, no, ang TF or talent fee ay confidential. Hindi yan basta sinasabi or bino-broadcast or pinopost sa Facebook or saan, kahit saang platform, di ba? Nasa pag-uusap yan ng manager or kung freelancer ka, kung ina-handle mo lang yung sarili mo mag-isa, then it's up to you kung tatanggap ka ng kung anong offer sa'yo na talent fee. Pero dito sa issue na to is, for hindi niya ma-afford yung talent fee neto ni Ian Veneracion is siniraan niya at sinasabi niya na kesyo hindi naman daw pakakantahin, kakaway-kaway lang naman daw. Wala naman daw ibang gagawin kundi kakaway lang sa loob ng 2 hours. Hindi naman yung big deal or hindi naman yun ang usapan dun. Ang usapan dun is yung pangalan ng tao na kinukuha mo, di ba? Kasi how many years it will take for that person to earn that kind of popularity, di ba? That level of popularity. Ayun ang basihan doon. Hindi yun basihan kung ano yung paggagawa. Kasi yung pagkaway, syempre, di ba kahit sino naman, kakaway ka lang. Kakaway ka lang. Siguro kung normal na tao o karaniwan tao, di ba? Okay lang yan. Kakaway ka. Walang problema. Kakaway ka lang naman eh. Di ba? Madali lang yan sa pangkaraniwan tao, sa mga tao na wala namang pangalan. Pero sa mga tao na may pangalan, parang walang pinagkaiba yun sa endorser, di ba? Parang tanungin mo magkano binabayad ng mga product na nagpapa-endorse ng pangalan, no, ng product nila. Like, kunwari, soft drinks, shampoo, di ba? Mga ganyan. Biruin mo, uminom ka lang ng soft drinks, di ba? Tapos babayaran sila ng half a million or sometimes million pa, di ba? Oh. Eh yun, kakaway yun for 2 hours, di ba? For 2 hours sa initan or sa ano, 'di ba? Sa crowd, eh, no? So wag natin pagbasihan kung ano yung gagawin lang ng tao. Ang basis diyan is yung pangalan na na-earn niya or yung popularity na na-earn niya in the past few years, 'di ba? In the long run. Kasi eh yun, mahirap yun makamit. Kaya yun ang binavalue doon. Ayun ang may value doon. Hindi yung kung ano yung gagawin niya.
Emotional damage!